Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So, sasagutin ko lang po ang tanong sa akin na hello po ma'am, pwede i-transfer yung ticket, yung ticket binook ko para sa kapatid ko, ayaw naman umuwi ang kapatid ko. Ma'am, gusto ko i-transfer sa akin, sana pwede po, sana matulungan niyo po ako. So, ang, ang ating pong mga air ticket guys ay hindi po siya transferable. So, kung hindi po siya pwedeng umuwi, ang gagawin na po natin kung hindi po pwede talaga ang pasahero na magbiyahe ay i- cancel po natin if available po yung cancellation o kaya po ay rebooking. So, yan lang po ang ating uh, magagawa. Hindi po natin pwedeng palitan ng pangalan kasi bawal po yan. Pwede po tayo makulong or kaya pwede po tayo makaviolate sa airlines uh, regulations at sa abatas po, bawal po talaga yan. Ayan. So, yan lang po ang ma-share ko sa inyo based sa aking knowledge na hindi po pwede transferable ang anumang uh, air ticket o kaya even ang I Ds. So, thank you.